Hello, good morning everyone. So ito na po yung update. Share ko lang yung update ko sa inyo sa pinapagawa kong upgrade <laughs> na upgrade sa bahay. Okay. Ka-deliver lang ng balas.
Casing ka ba ka? Casing na? Ah.
Tapos ngaga. <laughs> Ano pa lang na? Ito nga sa cubic pa lang. Ito nga pa lang sa cubic. Ito hindi pa to tapos. Kailangan pa tong yan, hindi pa siya pwedeng kunin. Ilang araw pa kasi itong nailagay yung slab. So ayan. Yun na yung wall ng second floor natin. Yan po yung maging ano natin, living area. At maging studio ko na rin ito for vlogging. Yan po yung background ko. Kasi maganda dito. Maliwanag. Ito po yung sunrise eh. Yan. So ito yung hagdanan. Uh, kailangan pa yan baguhin. Kukunin pa yan. Ito yung main room namin. So hindi pa to, hindi, malaki pa yung kailangan trabahuin dito. Ito kailangan pa itong bakbakin. Bakbakin ito. And then maging ano ito dito ay prayer room. Maganda yung isang bahay na meron kang prayer room. Uh, dito naman po yung op, close po yan dito. Doon medyo open lang siya para yung hangin ay papasok po.
Wala kaming ano dito. Walang architect, walang engineer. <laughs> Magaling lang talaga yung mga ano ko, brother-in-law ko. Ayan. Sila po yung gumagawa dito. Ayan. Hindi pala basta-basta magpagawa ng bahay, ano. Makikita niyo dito, baka mabigla kayo, maraming solar. Dati kasi wala pa kaming kuryente dito, so yung source ng ilaw namin ay solar lang. Pero ngayon meron na kaming kuryente. Pero malaking tulong pa rin tong solar na to. Nakakatipid kasi sa kuryente. Yan, solar din po yan. Yan, solar. Maraming solar. Okay, yan lang po muna yung update natin dito ngayon.